Nagsagawa ng wreath-laying ceremony bilang paggunita sa ikawalong anibersaryo ng Marawi Liberation na ginawa kahapon sa headquarters ng one oh third Infantry Brigade ng first Infantry Division, Philippine Army sa Marawi City. Ito ay may temang Marawi eight, sa tapang, sa pagbangon, sa kapayapaan, na pinangunahan ni Lanao del Sur Governor Mamintal Bombit Alonto Adiong Junior at ni first Infantry Division Assistant Division Commander Brigadier General Felix Ronnie Babak. Kasama rin sa dumalo si Lanao del Sur Police Provincial Office Director Colonel Cesar Cabuhat, kanyang mga tauhan, mga sundalo, lokal na opisyal at mga kinatawan mula sa iba't ibang institusyon upang mag-alay ng bulaklak bilang pagpupugay sa kabayanihan, katatagan at sakripisyo ng mga lumaban para sa kalayaan ng Marawi. Ang naturang aktibidad ay sumisimbolo sa pagkakaisa at patuloy na pangako ng lalawigan tungo sa kapayapaan, pagbangon at pag-unlad ng Lanao del Sur. Ang Marawi Siege ay nagsimula noong May twenty-three, twenty seventeen nang salakayin ng Maute ISIS Group ang lungsod ng Marawi. Matapos ang halos limang buwang bakbakan, idineklara ni dating Pangulong Duterte noong October seventeen, twenty twenty-five na malaya na ang Marawi City mula sa kamay ng mga terorista. Kasunod ng pagkamatay ng mga lider ng Maute Group na sina Isnilon Hapilon at Omar Maute. Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.